Ka. Talon, kabuburarat yan!
Pipino. Yan, nag-harvest kami ngayon. Araw-araw pa rin. Tuloy pa rin araw-araw, kaso kalimutan ko mag-vlog ng mga nakaraan. Kung pang ilan na to, parang pang 3 linggo na yata to. Mahigit pa. Ayan, medyo maganda yung panahon yan. May araw na. Wala nang fog kasi tanghali na. Ayan. Pipino pa rin, ayan. Harvest pa rin kami, tuloy-tuloy kahit papaano. Ayan, medyo ano pa rin, steady pa rin ang ano, presyo ngayon. 40 or 45 per kilo. Ayan, meron daw nakabaliktad dito na pipino, parang ano. Ayan. Ayan. Pipino, ang daming pipino. Man. Tara guys, oh.
Wala mo kaspa dari, si Mr. Rico dari. Tanggal mo kaspa.
Hindi ko bitiwan ako kanang iyo daan ni Jet. Nakababaw na.
Katugon mo ko na, basta maligo dali na.
Ay, hindi ko na balay kay katugon na matuog ko. Ay, gani ko. Muna gani ko malilid sa
Ang init.
Kami na ikaon, kay gutom ko.